Magandang araw mga kaibigan. Ah, ang mga pulis nagsampa na ng patong-patong na kaso laban kay V P Sara. Grave threat, disobedience, coercion. Ngayon, ang ating V P Sara palaban talaga. Sabi niya, kahit patong-patong ang ikaso nyo sa akin, kakasuhan din ko kayo. So, malala yung viral video na muntik na siyang naipit dahil isasara yung likod na pintuan ng uh, ambulance. Yun. Klaro. So, pakinggan natin itong uh, vlog ni Showbiz Fanatics.
Ng kasuhan, hindi ko kayo uurungan. Matapos siyang sampahan ng reklamo sa Quezon City Police District patungkol sa tila direct assault raw na ginawa ni Vice President Sara Duterte at ng kanyang V P S P G security personnel na si Lieutenant Luchica. Vice President Inday Sara, kakasuhan rin ang pulis na tila sinubukan siyang sarhan ng pintuan ng ambulansya. Mukhang mahaharap na sa patong-patong na kaso ang pulis na si Van Jason Villamor, ang Q C P D personnel na sinubukang sarhan o saktan si V P Sara gamit ang pinto ng ambulansya. Ayon sa Vice Presidente, hindi raw siya natatakot sa mga kasong isasampa sa kanya ng mga pulis na tila nagsabing sinaktan daw ng Vice Presidente ang ilang kapulisan ng Q C P D. Ngunit tila ayon sa Vice, ito ray kabaligtaran ng mga nangyari. Kahapon, inilabas ng Philippine National Police ang tila video raw na sinaktan ni V P Sara at ng kanyang security na si Colonel Lieutenant Luchica, ang Medical Dental Chief na si Lieutenant Colonel Van Jason Villamor, na tila pinakita pa ang nasabing ebidensya na ito raw ang naging basihan para sampahan nila ng direct assault si V P Sara at ang kanyang V P S P G. Ngunit bukod sa katawa-tawa raw ang nasabing video, mali raw ang akusasyon nila kay V P Sara at sa kanyang security personnel dahil makikita naman raw sa nasabing ebidensya na nilabas ng P N P na walang direct assault na nangyari, kundi pinipigilan lamang ng Vice Presidente ang pangingialam ng nasabing Q C P D official dahil tila pinipigilan nilang dalhin sa Saint Luke's Medical Center ang nag-aagaw buhay ng Chief of Staff ni V P Sara na si Attorney Zuleika Lopez. Ayon sa Vice Presidente, tatlong kaso ang ihahain niya sa mga pulis na ito, kabilang na ang kasong robbery kung saan sinubukang nakawin di umano ang cellphones ni Attorney Zuleika at ng kanyang staff. Ikalawa, ang kasong disobedience. Ito'y marahil patungkol sa tila hindi pagsunod ng Philippine National Police Quezon City na dalhin agad sa Saint Luke's Medical Center ang Chief of Staff ng Vice President at imbes doon ito dalhin, Dinala sa Veterans Medical Center. Ikatlo, ang kaso ng kidnapping dahil bukod sa mga pangyayaring ito, tila plano raw ng ilang mga pulis na dalhin sa Women's Correctional ang Chief of Staff ni V P Sara na si Attorney Zuleika alinsunod sa naging order ng Committee on Good Governance na ilipat ito ayon mismo sa pag-uutos raw ng ilang mga matataas na opisyales ng gobyerno. Panoorin ang full video kung saan diretsong sinabi ni Vice President Sara Duterte na patong-patong na kaso ang kakaharapin ng mga pulis na sinubukang nakawan, kidnapin at tila hindi sundin ang utos para sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez na nag-agaw buhay matapos ikulong ng Kongreso. Ilan sa mga netizen, binalikan ang pinaka-viral video ng gabing iyon kung saan kitang-kita na sa kabila ng pagiging emergency ng sitwasyon ni Attorney Zuleika, sinubukan pang harangin ng isang police van ang ambulansyang sakay ang nag-aagaw na buhay ng Chief of Staff ni V P Sara. Isa pang video kung saan sinubukang ipitin ng pinto ni Medical Dental Chief Lieutenant Colonel Van Jason Villamor ang Vice President na si Sara Duterte, muling pinutakti at nag-viral sa social media. Ito raw dapat ang makulong at kasuhan. Narito't panoorin ang full video.
Uh, Doctor and Police Lieutenant Colonel uh, Ivan uh, Villamor trying to assist po the patient at itinulak po siya. Sino po yun? Si uh, Colonel uh, Lanchito po. Which is the head? Yes po, siya po yung head po ng, uh, ng uh, V P S P G po.
Sino po ang tumatayong complainant dito?
Ang complainant po natin si Doctor uh, Villamor.
Siya po, siya po yung, ano pong ginawa sa kanya?
Ano po ginawa sa kanya?
As to the uh, legalities and specifics of the case, we will just refer it to our lawyers so that uh, they can uh, make a uh, statement as relative to this case. Thank you.
Sir, kumusta po kayo? Kumusta kayo?
Well, okay naman po.
Ah, pa, paano po ba yung nangyari? Madaling araw.
Ah, yung lawyer na lang po namin ang mag-explain as to really what happened. Uh, after that.
Inaasahan mo po ba?
Hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yun.
Ay, nako, nako, sir. Hindi.
Ibang, ibang driver po yun.
Sa, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan? Gusto niyo, gusto niyo po. Gusto niyo po. Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Yes, oo. Initially, we are filing charges against them as well.
Yan na.
For disobedience, for kidnapping, for robbery.
Hmm.
Ma'am, nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong police na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police. Dapat dyan, kung ako po ay Presidente, Sekretary ng D I L G, Chief ng P N P, ang sagot dyan ay, let us sit down and investigate the alleged threats so that we will know uh, if these are true or not. Yan ang tanong. Ayan ang sagot dapat ng tamang tao. Pagiging tao na
So, yan. Labanan na ng uh, complaint, kaso. Ang pulis, ulitin ko yung sinampa nilang reklamo. Reklamo pa lang ito, complaint. Reklamo sa piskalya is grave threat, disobedience, and uh, <clears throat> ano, nakalimutan ko na isa, nabanggit ko na. Grave threat, disobedience. Dito naman kay V P Sara, isasampa niya is robbery, disobedience, and uh, kidnapping. <laughs> So, medyo mas mabigat itong kidnapping. Parang yan yung uh, yan yung uh, kaso, uh, conviction ni Congresswoman France Castro, kidnapping, uh, exploitation of minors, something like that. So, labanan na yan sa piskalya. Depende na sa piskalya sa pag-evaluate niya kung may probable cause o wala. Uh, Ako, uh, hindi muna ako mag-comment sa piskalya. Pagdating sa korte yan, believe na believe pa ako sa korte, yung justice system natin pagdating na sa korte. Uh, naniniwala ko karamihang mga judges natin ay matitino at tinitimbang ang ebidensya. Hindi sila basta-basta, no? Kasi tatlong layer ang korte natin eh. Regional Trial Court. Hmm. Example, hindi ka makakuha ng hustisya dyan. Hindi ba patas yung judge? Merong mag-rebuke, merong babago sa kanyang sentensya yung Court of Appeals. Granting nagkamali ang Court of Appeals, meron pa tayong Supreme Court. Ako, buong buo ang tiwala ko sa Supreme Court na ito, hindi ito maiimpluwensyahan. Kaya, salamat at working pa, yung very functional pa ang ating justice system. Dahil meron pa tayong Supreme Court na maaasahan pagdating sa mga kaso-kasong ganito. Kaya, V P Sara, hindi yan natatakot. Makita mo sa kanyang pagmumukha, sa kanyang uh, actuation, cool lang. Kaya, maganda yon. Sinampahan siya ng kaso, sasampahan din niya ng kaso. Tingnan natin sino ang may mas matibay na kaso.